Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga punong saserdote at matatanda ng bayan, "Pakinggan ninyo ang isa pang talinghaga. May isang taong nagtanim ng ubas sa kanyang bukid, at ito'y binakuran niya. Gumawa siya roon ng pisaan ng ubas at nagtayo ng isang mataas na bantayan. Pagkatapos, kanyang iniwan sa mga kasama ang ubasan, at siya ay nagtungo sa ibang lupain. Nang dumating ang panahon ng pitasan, pinapunta ng may-ari ng ubasan ang kanyang mga alipin upang kunin sa mga kasama ang kanyang parte. Ngunit sinunggaban ng mga kasama ang mga alipin. Binugbog nila ang isa, pinatay ang ikalawa at binato naman ang ikatlo. Pinapunta uli ng may-ari ang mas maraming alipin, ngunit gayon din ang ginawa ng mga kasama sa mga ito. Sa kahuli-hulihay, pinapunta niya ang kanyang anak na lalaki. "Igagalang nila ang aking anak," wika niya sa sarili. Ngunit nang makita ng mga kasama ang anak, sila'y nag-usap-usap. "Ito ang tagapagmana. Halikayo, patayin natin nang mapasa atin ang kanyang mamanahin." Kaya't siya'y sinunggaban nila, inilabas sa ubasan at pinatay. Pagbalik ng may-ari ng ubasan, ano kaya ang gagawin niya sa mga kasamahang iyon? Sumagot sila, "Lilipunin niya ang mga buhong na iyon at paalagaan ang ubasan sa ibang kasama na magbibigay sa kanya ng kaparte sa panahon ng pamimitas." Tinanong sila ni Jesus, "Hindi pa ba ninyo nababasa ang talatang ito sa kasulatan? Ang batong itinakwil ng mga tagapagtayo ng bahay ay siya naging batong panulukan. Ginawa ito ng Panginoon at ito'y kahanga-hanga. Kaya nga, sinabi ko sa inyo, hindi na kayo ang pagharian ng Diyos, kundi ang bansang maglilingkod sa Kanya ng tapat." Narinig ng mga punong saserdote at ng mga Pariseo ang mga talinghaga ni Jesus at naunawaan nilang sila ang pinatatamaan niya. Dadakpin sana nila siya, ngunit natatakot sila sa mga tao, sapagkat kinikilala ng mga ito na propeta si Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon. Papuri sa Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat. Sa pagbasang ito, aking natutunan ang maging tapat sa pagtupad at pagsunod sa mga itinuturo ng mga pangaral ng simbahan sa atin. Huwag tayong mapagmataas at sundin ng buong puso ang mga gabay sa ating nababasa. Huwag tayong magpapanggap at huwad at mapag-imbabaw. Maging mabuting halimbawa tayo sa pagtuturo at pagpapalaganap ng salita ng Diyos. Dapat nating gampanan ang ating obligasyon ng may pagmamahal, pagpapakumbaba, pagmamalasakit at may busilak na puso.
Manalangin tayo. Papuri sa Diyos Ama, Diyos Anak at Espiritu Santo. Buong puso akong nagpapasalamat sa mga biyayang kaloob mo sa amin. Ikaw ang aming Mesiyas, tagapagligtas at Panginoon. Itinataas ko sa inyo ang aking pamilya. Patnubayan mo po kami sa aming paglalakbay sa buhay. Masunod nawa namin at magampanan ng may pakumbabaan at tapat ang inyong utos. Matupad nawa namin ang inyong pangaral at maluwalhati kaming makarating sa buhay na walang hanggan. Mangibabaw ang pagmamahal, pagdadamayan sa bawat isa. Hangad ko ang maayos, payapa at ligtas na pamayanan at makapaglingkod ng buong tapat. Amen.